Lah bro, kinain bro.
Kaya ubos bro.
Kinain oh. Lah, nandun pa oh. Lah. Yan, kaibigan, magandang gabi po. Yan, maraming maraming salamat po na nagustuhan po mo yung pasulo, pasalubong po natin. So yun po mga kadol, uh, iniwan po natin yung mga pagkain doon na binigay po natin sa kaibigan po natin. So malalaman po natin na uh, kung uh, kinakain po ba nila. Kasi uh, parang na ano ba, parang na ano ko sa paligid na nandun po sila. Hindi lang ano, hindi lang nagsumasagot sa ano po natin. Baka po ay nagmamasid din, no? Kasi may bago po tayong kasama. Kaya siguro baka na pat, ano ba, oh, nanibagong ano po sila dahil ako po yung uh, nag uh,
Hindi sumasagot sa atin. Una-una, eh, pumunta mo dyan, ikaw lang nag-isa.
ako po yung nag-isa, no? So yun po, pinakilala ko po kay uh, Pilimon na nandun po kasama ko si Pilimon para po hindi sila ma, ma ano, magtaka, no? So so ngayon uh, yung ano po namin ni Pilimon at iniwan po namin, baka po ay nahiya, sana po ay magustuhan po uh, nila yung pagkain po natin kahit ano lang, pero wala lang po yung asin, no? Ano lang po, may chocolate po doon sa ilalim, uh, walang asin yan. Uh, sana magustuhan po nila, no? So malalaman po natin kung ano pa yung gusto po nila, no? At yun, uh, yung pinakaabangan po niyo kung ano po yung pangalan po itong uh, kaibigan po natin. So sana din ay alam po nila kung uh, nasaan na po siya bumuhi, kasi hindi na po nila, uh, hindi na po nagpakiramdam po siya bumuhi mga kadol. So itanong po natin sa kanila. Uh, sabi po, uh, yung po ang ano niyo, yung ni-request po niyo, ano po natin, tanungin po natin yan, no, kung nandun po ba. So yun, uh, sana po uh, abangan po itong mga bagong video po natin. At uh, sa lahat-lahat po, abangan po niyo dahil po ito, uh, kung uh, sana po mga kadol, uh, ito na ba yung huling uh, ano po namin, pag-uusap po sa kaibigan po namin, no? Kung ready na po ba sila uh, sa pagtugis po sa mga kaibigan po ni Ram, no? Ganito po mga kadol, uh, marami pong mga tao na po na pinapasukan po na mga itim na elemento. Yun po ang pinakadelikado mga kadol, na, na mismo po yung mga kasama yung alum, uh, ano ba, tinatraidor ka, no? Tinatalikod ka pala, no? Kaya yun, uh, si Ram po ngayon ay nag-iisa, no? Kaya yun, uh, marami po siyang inaakaso, no? Para po uh, kumbaga ready to ready to fight po, no? Sa mga kaibig, kaibigan po.
Ano bro? Kasi Kaibigang Ram, bro, may, uh, alam niya na mapumunta tayo dito.
Oh, alam niya, alam niya.
Uh,
Oh, kaya hindi ko, kasi sabi po niya sa akin is uh, hindi muna ako makasama ngayon. Ayun sabi po niya sa akin dahil may pupunta, pupuntahan po sa uh, may pupuntahan po si Ram ngayon, kaya hindi ko siya uh, pinasama ngayon, no.
so, yun, uh, ano pala, uh, alam pala ni kaibigang Ram na pumunta kami dito, ano, MANGKITING
So ngayon, uh, naramdaman ko na nandun marami po sila doon, pero uh, tingnan natin kung sino po yung sumasagot, no. So yan mga ka-idol, uh, balikan na po natin yung kay uh, wala pang three minutes, no. Tingnan mo dyan.
three minutes.
three minutes na.
Oo.
Ah, sige. So yun mga ka-idol, three minutes na po. Ayun po yung sinasabi ko doon na mga three minutes babalik ako. Tingnan po natin kung uh, kinakain ba or nagustuhan ba nila mga ka-idol. So yun, ako na maghawak sa kamera mo, Pilimon, tapos ikaw ang mauna ha.
Oo. Oo.
Para ano po natin, para baka may mag ano ba,
Bakit wala, ano, walang, walang ilaw yung
ano pa, hindi pa hindi ko pa na ano. Oho, ano to Pilimon? Ano yan?
na, ay, napis dito daw.
Napislit. Baka na ano yan ba? Baka na full storage yan. Oh.
Ah, tingnan mo, tingnan mo sa ilalim.
Hindi yan maano maabot dahil na hindi ano harang.
Dito, dito, dito. Parang,
Oh, okay, nakaano yan. Mm. Hanapin mo yung ano kaputol.
ano, oo.
So yan po yung nag ano po tayo nakidigma. Diyan po ako nakapasok. Ayan, pupuntahan po namin karian ng mga yung mga itim mga tikbalang. So ngayon, yung pinuturya, pinapur, ngayon, yung pinapuntahan po yung mga ano, ah, kasi sobrang talino po yung mga kalaban po namin, yung mga itim mga tikbalang. Doon po pinupuntahan po yung mga ah, kasama ni Ram. Kaya ngayon, ang malaking problema ngayon. Dapat Lemon, huwag mong iiwan, iwan yan. Ito yung likuran po natin. Oh. Parang nakabahan po ako mga ka-idol.
Ano,
Ngayon.
yung dala ng palo, mata, ma,
Dito lang tayo dadaan, Lemon. Oh, doon. Doon lang tayo, no?
doon tayo magdaan.
Sige.
Lapit lang doon.
Tingnan mo sa paligid, ha? <coughs>
Hmm,
Oh, hinay.
ha?
Hinay.
Siguro magbabalik na ako na ano pag-vlog.
Hmm.
Kasi hindi, hindi na ako alam yung magtagalog.
Kaya nga, kasi matagal kang hindi nakasama sa amin. Tingnan natin kung kinakain ba sa kaibigan po natin, no? Yun po mga kadol, no? So kaibigan po, uh, ulit magandang gabi po. So alam ko naman nandito kayo, kaya hindi, lah, lah bro, kinain bro.
Huh? Wala, ubos bro.
Kinain oh. Lah, nandun pa oh. Lah. Yan, kaibigan, magandang gabi po. Yan, maraming maraming salamat po na nagustuhan po mo yung pasulo, pasalubong po natin. Hawakan mo na mo yung Pilimon. Yan mo lang.
Ayun guys, kumakain na sila.
Yan oh. Kaibigan, maraming maraming salamat po no, na pumupunta kayo. At maraming salamat din na nagustuhan po mo yung pasalubong po natin kahit maliit lang po yung uh, binigay po natin kasi marami marami po pa kayo dito kaibigan. Ah, gano'n po ba? Ah, marami po sila Pilimon, bro Pilimon.
Ha?
Marami sila dito. Kaya yan, maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Nandito po kayo. Uh, pumupunta.
Kumakain. Dinala.
At sana uh, maraming salamat din no na ano, nagustuhan niyo yung kasama ko, hindi kayo nagagalit na si Pilimon Adventure T V no. So lagi po lagi ko tong makasama lagi.
Adventure T V.
So yun, uh, maraming maraming ulit po kaibigan. Uh, so ito po uh, kaibigan, uh, ito po, uh, maraming salamat po no. So ngayon po, uh, pwede po bang uh, makilala ko kung ano po yung pangalan mo, mga ka-idol? Is nagtanong siya bro na ayos lang po ba na wag mong sabihin kahit ano, mga tao lang no?
Ano?
Pero dito po sa camera is pwede natin ito sabihin.
Mm-mm.
Yan po yung sinasabi niya dahil po yung mga tao dito hindi natin daw alam kung ano po yung kalidad dahil po yung uh, nag-iingat po yung kaibigan po natin Windy Windy na yung kaibigan po ni Ram, eh, yung mga kasama po ni Ram is pinapaso doon na pumapasok sa tao ba.
Mm-mm. Ah, pumasok na sa ilalim ng katawan ng tao.
Kaya uh, uh, kaya mag, ano tayo, mahirapan po tayo sa pagtulong kay Ram dahil uh, kapag ganyan, madadamay naman yung inosenteng tao kasi ginagamit lang po talaga ang tao. So, ganun po ba kaibigan? Tama po ba yung sinasabi ko? Ayan, sakto po daw bro. So, yun. Uh, pwede pa ba, uh, pwede po ba na malalaman ko kung uh, ano po yung pangalan mo?
Yung pangalan.
Kaibigan? So yun. Isa pala siyang hari, bro.
Ha? Hari?
Isa po hari siya. Si ano si yung pangalan po lang mga ka-idol, uh, ang pangalan po ni kaibigan is si Ivan Nus. Si Ivan Nus po yung oh, Ivan Ivan Nus yung oh, Haring Ivan Nus po yung pangalan po sa kaibigan natin na Duwende.
Ay, Banus. Ang ganda pala yung ano, yung pangalan ng kaibigan. Ay Banus.
So yan, maraming maraming salamat po Ivan Nus, no, sa pag uh, uh, ano mo, sa pagkilala mo, pakilala mo sa akin dito na ang pangalan mo.
Ah, yun guys. Magaganda yung ano pangalan niya guys.
So marami po talagang nag-aantay kaibigan na uh, ano, anong pangalan mo.
Anong pangalan niya?
So ano kaibigan, uh, marami pong viewers po ba na ay marami, ma, ma, nila marami kasi ang views natin four hundred views ron. <laughs> So kaibigan, ito po, uh, marami pong uh, mayroon pong nagtatanong na viewers po natin na ikaw lang po magkumusta kay uh, kay Ram dahil po yung ano po yung sabi si ano po si Jing Chiriaco, uh, napakimusta po kay Ram kasi hindi ko pa na ano si Ram na puntahan pero alam niya na papunta ako dito. Pa pakisabi lang po ka oh alam niya, alam niya pero pakisabi lang po kaibigan dahil kayo lang po yung mas malapit po.
At alam ni Ram na pumunta tayo dito sa kaibigan niya. Ayan, alam pala yung ano sinabi ni ano ni Mang Kiting.
So yan. Ayan. Ito po yung nagustuhan po nila bro na yung katawa po ni kaibigan Ivanos, no?
Maliliit yung ano, uh,
Ma ano daw na cute, sobrang daw cute.
cute po yung ano, yung tinig niya.
Uh. So kaibigan, pasensya na kayo ha na ano na na ano po yung kasama. Kasi marami pala kayo dito. Na, nandun na nasaan ba yung mga kasama mo kaibigan? Ayan, umalis na po daw. Tumatawa siya tapos ano lang. So umalis na po, uh, kumakain po siya.
Ayan, bigla siya tumatawa guys.
At sobra daw saya po nila mga kaidol.
Ang cute-cute yung ano, yung tumatawa niya.
Napapasalamat po sa atin na binigay po na natin na pasalubong. Maliit lang po yun pero sobrang saya nila. So ano po ba yung nagust ano, yung gusto po niyo kainin? Baka may pira po tayo, makabili po tayo ng masarap na pagkain at saka mga ano ba, sa mga chocolate.
Kaibigan,
Ayun, may kasama pang tawa mga kaidol. So sabi po ni kaibigan po Ram mga kaidol is kahit ano lang po daw, kaya ano, uh, yung kakain nila, basta walang asin lang po, no. So mm, basta nila maalat na pagkain, no.
uh, hindi maalat yung mga pagkain.
Mo ayos na yun, mga chocolate, uh, yung ulam po, yung palagi pong, yung dati pong kaibigan po namin na uh, sa Bumuhi is yung dinadala ko is yung syoktong at saka chocolate, yung mga pagkain, mga litson. So yun ang mga pinakagusto ko na. Yun po ba uh, kaibigan, gusto mo po uh, mo ba yung uh, na binanggit ko na pagkain?
Mga, mga pagkain, mga litson.
Ayan, gusto po daw nila mga kaidol. So, sige, sige po. Uh, baka makaano po tayo, baka may pira po tayo. At uh, makabili po tayo, no, ng pagkain. So,
Ano, mag, mag uh, ano bro, magtampo tayo bro.
ha? Anong sabi mo?
Para makabili tayo ng ano pagkain.
Pagkain, magtampo tayo. Sige lang po, baka may maawa po na viewers, baka may bibigay po.
Oo.
So, ha?
Adi, pasalamat tayo kung ano para may ibigay natin uh, ibigay natin tala sa kanila.
Oh, bak ano lang, baka hindi naman tayo nag ano, nagpinilit po sa mga ano natin, uh, um, viewers po natin.
Oo. Ay hindi, hindi sa ganyan. Uh, yung yung big uh, kung magbigay sila sa atin, ibigay po natin sa kanila.
<clears throat> Uh, siyempre naman, baka kita po tayo ma anak ko, hindi natin pwede hindi natin ibigay, ibigay talaga natin basta sa kanila po, no. Uh, sabi sa mga viewers yan, ibigay po sa mga kaibigan po niyong Diwindi.
Para para maki, oh, makita man nila yon sa ano sa camera eh, sa video.
Ayan. Um, makita man lang sa video, no. Uh, so yun po. So yun po kaibigan, uh, maraming maraming salamat po. So uh, kaibigan Ivanos, yan, ang ganda pong pangalan mo, Haring Ivanos po, siya po yung uh, uh, Ivanos po, no, siya pong hari doon sa kanilang kaharian.
Haring kaibigan na ano, Ivanos.
Kaya pala na sobrang uh, dikit po sila ni kay Ram po, no? So, so ngayon si Ram po mga kadol, uh, may importanteng lakad, may inakaso pa para po ay uh, kung ano po talaga yung uh, plano, kasi hindi ko alam kasi marami pa po siyang gusto pong ayusin. So kaibigan, ano po bang ano natin? Uh, pakisabi lang po sa ka, ibang kasamahan mo na palagi po akong babalik dito, tapos kung pwede tulungan po natin si Ram. Ayan. Ayan. Uh, sige. Sige po. Uh, maraming salamat po, uh, kaibigan. Ano?
Ano sinasabi niya?
Bukas. So yan po mga kaidol, ang sinasabi po ni Ram is uh, bukas po at uh, ano po kami, maghahanda po kami, uh, lulusob po kami doon sa uh, yung kaibigan po, kasamahan po ni Ram, no? Kaya handa na po daw sila tumutulong po kay Ram at sa, sa amin, no? So ako din, handa na po ako tumutulong sa kanila. So maraming maraming salamat po kaibigan uh, Ivanos. So bukas, i-try po na uh, ako bukas kasi marami po akong trabaho, baka hindi po ako makano. Uh, pupunta lang ako ulit dito kung pwede na po ba. Uh, sige sige po.
Ano sinasabi niya bro?
Hala. Ano po ba? Kay, ano ulit kaibigan? Mayroon, mayroon ng kalaban doon bro.
Ha?
Mayroon ng kalaban. Saan ba banda kaibigan?
Ano ito?
Alis muna kami. Tara bro, alis muna tayo bro. Oh my God. Dali, dali, bilis. Nasaan mo ang kamera mo? Ikaw muna, ikaw muna.
Ano tayo? Dito tayo ba?
So yun mga ka-idol, ah, uh, mayroon daw paparating na kalaban. Paalis, paalis muna kami ni kaibigan Ivanos. At saka siya din ay umalis na din. Bro, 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 mag-ano ka bro? Outro muna ka bro. Outro, pag outro muna bro. Ako din.
Ayan, ayan, ayan.
So yun mga ka-idol, uh, may kalaban po na paparating.
Ayun mga mga uh, pumunta na tayo kasi yung ano, sabi
Uh, pinaalis muna kami ni kaibigan Ivanos. Ayun, ang ganda po. At saka si Ivanos po, kaibigan ha, uh, Haring Ivanos po, umalis na po. No?
ito ay
At pinabilis po kaming mag ano, uh, paalis no, mga ka-idol. Yan.
yung mga tao
Abangan po itong bawat video no mga ka-idol.
hindi, hindi nila.